Another unboxing. Para to sa gagamitin para kay Sky. Para kay Sky. Tigas ah. Ow! Nahulog. <laughs> Para kay Sky. Unbox natin. Alam na agad. Ayan. Para kay Sky yan. Alam na, no? Alam na. Ay, la, bakit ganito siya? Basa. Basa siya, oh. Basa, oh.
Alam.
Basa, no? Basa siya. Basta basa siya. <laughs> Basa yung box. Siguro dahil naulanan yung rider or ano, no? Baka naulanan yung rider. Basta basa, oh. Basa. Basta safe naman yung laman. Okay lang yon. Alam na. Para kay Sky. Oh! Sabi mo may kasamang ano, ganito lang. Ito lang yung laman.
Wala siyang gunting.
Ito, saka to, razor lang at saka yung, ano tawag dito pa?
Pangkalang niya sa ano.
Blade, ay ano to? Ito lang guys, yung laman. Yung dalawang pangkalang dito. Ito at saka to. Tapos itong razor, 1,176 pesos. Yung razor, ang mahal naman ng razor ni Sky.
Attention!